Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 2, 2025, Miyerkules, sa ikaapat na linggo ng 40 araw na paghahanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter 49 verses 8 to 15. Sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, sa araw ng pagliligtas sa iyo ay lilingapin kita at tutugunin ang paghingi mo ng saklolo. Babantayan kita at iingatan. Sa pamamagitan mo'y gagawa ako ng tipan sa mga tao. Ibabalik kita sa sariling lupain na ngayon ay walang kaayusan. Palalayain ko ang nasa bilangguan at bibigyan ng liwanag ang nasa kadiliman. Siya'y matutulad sa mga tupang nanginginain sa magandang pastulan. Hindi sila magugutom ni mauuhaw. Hindi rin daranas ng matinding init ng sikat ng araw at sa disyerto, sapagkat papatnubayan sila noong isa na nagmamahal sa akin. Sila'y ihahatid niya sa bukal ng tubig. Gagawa ako ng lansangan sa gitna ng mga bundok, at ako'y maghahanda ng daan para siyang daanan ng aking bayan. Darating ang bayan ko buhat sa malayo, mula sa hilaga at sa kanluran, gayon din sa Sivene sa timog. Kalangitan, umawit ka. Lupa, ikaw ay magalak. Gayon din ang mga bundok, pagkat inaaliw ng Panginoon ang kanyang hinirang. Sa gitna ng hirap ay kinahabagan. Ang sabi ng mga taga-Jerusalem, pinabayaan na tayo ng Panginoon. Nakalimutan na niya tayo. Ang sagot ng Panginoon, malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol na iniluwal? Kung mayroon mang inang lumilimot sa kanyang bunso, ako'y hindi lilimot sa inyo kahit na sandali. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Miyerkules, unang Miyerkules para sa buwan ng Abril. No? At tayo po ay papalapit ng papalapit sa ating pong pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. At ngayon nga sa pahayag ni Propeta Isaias, no, ang kanyang propesiya ay ang Panginoon ay gagawa ng paraan sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanyang anak na siyang magiging daan upang ang bayan ng Diyos ay muling makabalik sa Kanya. No, sabi nga dito, no, dahil sa yung propesiya po, no, sabi dito, gagawa ako ng isang lansangan sa gitna ng mga bundok at ako'y maghahanda ng daan para ang bayan ko buhat sa malayo, mula sa hilaga at kanluran. No, dito pa lang, no, sa bahaging ito ay ipinahayag na ng propeta ang plano ng Diyos ng bagong tipan. No? Kaya nga sabi niya, sasariwain ng Panginoon at lilingapin niya ang kanyang bayan at ibabalik sa sariling lupain sa pamamagitan, no, ng pakikipagtipan ng gagawin nga ng kanyang anak. Kaya maganda po, no, na sa puntong ito, mabuhayan tayo ng loob, no, na napakasarap din na muling marinig na tayo po ay talagang hindi pababayaan ng Diyos at hindi niya tayo lilimutin kahit sandali. Ginamit din niyang halimbawa, ano, kung ang isang ina ay makalimot sa kanyang anak, ang Diyos bilang ating Ama ay hinding-hindi lilimot kahit sandali sa kanyang mga minamahal na anak. Kaya kahit na tayo po ay nagkakamali, nagkakasala, at madalas ay tumatalikod tayo sa Kanya, pero dahil sa Kanyang anak, si Jesus, tayo po ay muli niyang maibabalik sa piling ng ating Panginoon doon sa kanyang tahanan. Kaya yung ating pong sarili, no, ihanda natin, yung mood natin, yung ating pong disposisyon, no, sa ating pag-iisip. No. Ituon natin na sa mga mahal na araw, makikita natin ang katuparan ng pangako ng Panginoon na kaligtasan para sa ating lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.